Hello mga sis! Eto tanong lang ha, paano kung kasal mo tapos baker ka? Tapos ikaw rin yung magbe-bake ng cake mo, ikaw yung magde-decorate. Basta ikaw ang gagawa, tapos gana rin. <laughs> Papunta ka ng simbahan, kasama mo yung mga bridesmaid mo, tapos ikaw ang gumagawa ng cake. Char! Pero sa totoo lang, si Langga ito, isa sa mga idol namin, mga bakers sa paggagawa ng cake. So, parang challenge accepted ito niya na kung kaya niyang gumawa ng cake habang umaandar yung sasakyan. At ayan pa, nag-gown pa sila talaga, oh. Oh, ayan. Two-tier cake yan. Hindi ko na lang tinapos talaga yung video. Talagang tawa ako ng tawa sa kanya. And then, na ano naman niya. Nagawa naman niya <laughs> yung cake niya. Two-tier yan. Mahirap talagang gumawa ng cake habang umaandar yung sasakyan. And in fairness ha, talaga hong ang bilis na sasakyan. <laughs> Habang, ay, grabe itong si Langga talaga kung ano nung kalokohan. Kaya tuwang-tuwa kami sa kanya. Talagang good vibes lang lagi siya. Lagi siyang masaya. Lagi siyang nakatawa. At ayan, talagang tumutulong siya sa mga baker kung paano yung mga hints at saka yung mga, ano yung mga dapat at hindi dapat gawin. Kung paano ang gumawa ng two-tier cake, kung paano mag-assemble. Diyan ako natuto, isa sa ano, actually hindi naman siya yung first na kumuha ng mga ideas sa paggagawa ng cake, pero isa siya sa nasusundan ko at nasusubaybayan ko. O ayan, two-tier cake yan. Hindi lang kasama sa video na ito kung paano yung outcome ng ano na yan, pero na ano niya yan, nagawa niya ng maayos yan. Mahirap magpakinis ng cake, lalo na sa pagpakinis ng cake. Ang hirap niya na. Yung pag-assemble na lang, mahirap rin. Pupukpok, wala silang pangpukpok. Oh, tinan mo, pukpok yung mga bridesmaid kunwari yan. Pero hindi siya ikakasal dyan ha. May asawa na ho yan, may tatlo ng anak.